Eto, ipinagmamalaki kasi sa lugar ninyo yung kung saan kilala kayo bilang the home of the Higantes. Curious lamang kami na hindi masyadong pamilyar dito, Mayor. Paano ba ito nagsimula? Parang circumstantial din ba? O talagang naplano na ito ay maitatag bilang kumbaga to boost the
It was part of the mission, sir.
Mm.
Kasi Angono is very rich in its arts and cultural heritage.
Mhm.
Meron na mga higante dyan, meron na pong mga artist dyan. May Botong na, may Lucio.
Mm.
Pero yung higante ng araw, tatlo, 10. Pero ang problema, sir, why need to develop another mascot? Why need to develop another identity? Kung ang Angono is maraming artist, then name it as the Artist Paradise, the Art Capital. Kung ang mamamayan mo ay nagpapasalamat sa pamamagitan ng mga festival, then using that higante, a Thanksgiving using the Higantes Festival representing our people. So, sir, in-enhance na lang namin yung ano yung meron kami.
Mm. Mm.
Ba't kami gagawa ng ibang identity? Sabihin natin, kilala ka na sa art, gagawa ka pa ng
Mm.
Fisherman's Capital of the Philippines. May mga higante ka na. Kukuha ka pa ba ng mga mascot ng mga ibang itsura?
Sabagay.
I-enhance mo, gamitin mo, then use it as a mascot representing all your output of your innovation, all commercial, with a SAS bearing their company. Kumikita ba yung mga Higantes bearer, sir? Na na-innovate mo pa.
Mm.
Pangalawa, naging come-on basis mo pa ito sa mga mamamayang dumarating sa Angono every November. Imagine, before it's only the Feast of St. Clement, Pista ng San Clemente. Now we have our town's festival, Higantes, a week before the St.
Mm.
Clement. So yung aming dating 3 araw, bisperas, nagiging isang buwan hanggang Enero pa, 2 buwan. Tapos, dumami pa. Merong baton twirling contest, may parehadora, ito yung mga street dancing, tapos yung mga company owner, tao niya sumasama sa parada. Tapos, marami kaming Mardi Gras, nakasara ang mga kalye. Hindi naman kami gumagastos, peace and order lang ang aming pagkain. Mga sponsor, sir, ang gumagastos niyan. So, sila nagpapapremyo. Imagine, in an innovative way, in a creative manner, resulting into a productive. Tapos, ang mga hanap buhay mo, kumikita, sir. Sumisikat ang bayan, kumikita. Ang tawag diyan, creative economy. That was 10, 20 years ago na sinimula namin. Pero prosperity in my daughter's time, We are now dreaming of a 30 hectares light industrial park or a 60 hectares light industrial park.
Mhm.
At ang infra namin sa Most Competitiveness Index ay kami ay number one, sir.
Hmm.
Lagi kami nananalo. Ha? National Competitiveness Index. 2,200 hectares na bayan ang liit. Pero naging how competitive in the Economics Index, nasa pang 25 kami. In resiliency, nasa pang 20 kami. Pero number one po kami, sir, sa infra. Kaya kami, hindi kami nawawala sa top 10 fighting with these known municipalities in the Philippines. Taytay, Cainta, Aklan. Pero sir, hindi nawawala. Pero give us 3 years to 5 years. Pipick up kami, sir, sa economic dynamism. Dahil bakit?
Mhm.
Ayaw na namin ng mga another subdivision. We want mixed use light industrial na nagre-represent siya ng parang meron kang BGC, Nuvali, meron ka ng mga warehouses.
Mhm.
So pag pumasok po ang income, assuming meron kaming 1 billion for remaining 8 years, Angono, maniwala po kayo, kaya pala ng isang bayan na dating ma-squatter, na dating magulo, ay isa sa pinakamapayapang bayan sa peace and order, organized, wala kang makikita masyadong squatter sa main road, organized, panay hanap buhay, at dahil zero squatter free mo, at yung mamamayan mo, hindi na lumabas ng bayan.
Mhm.
Collectively, kaya palang gawin in 25 years time, basta meron ka lang pangarap.
Mhm.
Yun ho yung susi, kaya kami binoboto. Merong resultang positibo.